I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ay na isang uh, magandang araw ulit dyan sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan. Ito, uh, isang mabilisan lang, uh, quick tutorial lang to mga ka-D I Y. Uh, meron kasi dito ng uh, ebike, yung uh, isang tropa na pinapagawa. Ngayon, ang issue dito mga ka-D I Y, nung meron time na ano, malakas daw uminit tong kanyang uh, controller. So yun yung naging unang issue niya, malakas daw siyang uh, uminit. Eh sabi ko, uh, observe muna kasi minsan kasi yung pag-init kasi ng controller, marami kasing pinanggagalingan yan. Eh. Pwedeng, pwedeng marumi yung hub, pwedeng mabigat, pwedeng may loose, so marami. So based dito rin sa kanyang uh, hub, ayun, oh, ang lakas ng yugyog. So malakas yung yugyog. Sabi ko sa kanya, observe niya muna na umiinit, kung bakit umiinit yung ano, tsaka tayo magpalit ng controller. Kasi minsan pagka umiinit to, mahirap kasi i-determine. Pwede kasing uh, yung combination, pwedeng ganun. Kaso ito naman kasi, as is na to mga ka-D I Y, walang ginalaw kasi dito. Ngayon, ito lastly, ito naman ngayon ang nangyari. At uh, ito ngayon yung uh, huling nangyari sa kanya. Uh, nagwa-wild daw. So yun yung una, ang uh, naging issue niya ngayon, nagwa-wild na. So ayan, naka-power on yan mga ka-D I Y. Uh, di ko napapakita pero naka-power on yan. Kapag ka nag-throttle, hindi siya umaandar. Yan, so wala siyang andar, minsan nagwa-wild. Pero kapag ka sinundot mo tong ano, itong uh, red tsaka tong green, ito kasi ay para sa throttle eh, no? Pag sinundot mo siya, masusuplayan siya ng bahagya. Ang mangyayari sa kanya, aandar siya ng diretso. So pakita ko sa inyo na isang mabilis lang, no? So try ko sundutin dito. Yan. So ayan, sinundot ko na mga ka-D I Y. Ayan, kung mapapansin nyo, umaandar siya. Yan, dire-diretso nga lang yung andar niya at uh, hindi na siya titigil kasi uh, ang nangyari dyan, nagwa-wild na siya mga ka-D I Y. So ang naging hatol ko dito, uh, tingin ko pasira na talaga yung controller niya. And then, ito ang uh, isang dahilan para masabi ko na sira na to or pasira na yung controller niya kapag ka tinester natin yung output netong uh, throttle line. So, tetesterin ko muna na isang mabilis. Okay, so yung mga ka-D I Y na setup na natin, ito na yung ating uh, multi-tester. Yan, and then nakaset na yan sa volts. So ito ngayon yung throttle line, no. Naka-power on to mga ka-D I Y, hindi to nakapatay, no. So ang gagawin natin dyan, uh, ilalagay lang natin yung negative dito sa may itim. So itutusok lang na isa mabilis. At yan, natusok na natin yung negative. Ito naman yung positive, tutusok muna natin dito sa positive. Tingnan natin kung meron siyang uh, output na five volts.
Okay, so yan mga ka-D I Y, no, naisaksak na natin siya at uh, dito sa base dito sa ating uh, voltmeter, meron siyang output na four point four. Okay na yan mga ka-D I Y kasi ang kailangan lang naman natin dito is mga three point five pataas. So meron siyang uh, four point four. Ngayon, uh, tatanggalin natin tong positive and then itutusok naman natin dito sa kulay green. Yan. Yung kulay green yan yung uh, supply. So dapat wala yang, uh, wala yang output mga ka-D I Y kasi supply yan eh. Magkakaroon lang yan ng uh, volts kapag ka ginalaw mo yung throttle. Yung throttle dito. So kapag ka hindi mo nag-accelerate, uh, hindi dapat siya magkakaroon ng voltage. So isasaksak ko na na yung sa mabilis. At yan mga ka-D I Y, naisaksak ko na nga dito sa negative and then dun sa kulay green yung supply. At ayan, naglalabas kasi siya ng voltahe. Ayan oh. one point eight pero hindi umaandar yung kanyang uh, motor. Ibig sabihin may problema yung kanyang controller kasi dapat dyan wala kasi siyang lalabas na output. Okay, tulad na sinabi ko, magkakaroon lang to ng output etong supply na kulay green kapag ka nag-accelerate ka o ginamit mo yung throttle. So dito, ang gagawin natin dito, uh, papapalitan natin ng ano ng ng controller kasi possible meron tama to eh. Okay, ayun na mga ka-D I Y, tamang-tama meron tayong ginagawa dito. At isa, uh, maipakita ko sa inyo isang example na sira nga yung controller no, sa may throttle line nun kasi naglalabas na siya ng uh, output sa may supply. So eto, papakita ko sa inyo isang mabilisan lang, okay? So isi-set up ko lang na isang mabilis. Okay, so ito isi-set up na natin, no? Ito lang yung kanyang throttle din, no? Same lang din naman yun mga ka-D I Y. Ito yung controller, ito yung throttle, and then meron lang diyang red, green, tsaka black. Okay, so nakaset up na natin sa voltage. At uh, ilalagay ko lang tong red, uh, dito sa red, and then etong black dito sa black. Tutusok ko lang na isa mabilis, okay? Okay yan, naitusok natin mga ka-D I Y. Uh, pa-power on lang natin, power on. At yan, kung makikita natin, meron din siyang output, no? Uh, may lumalabas din siyang volts na four point four. So katulad din doon sa kaninang controller. So ang gagawin ko ngayon, bubunutin ko ngayon tong positive, okay? And then ililipat ko ngayon siya dito naman sa may kulay green. Okay? So ayan, nga may, ayan naman yung supply. So gagawin ko lang na mabilis. At yan mga ka-D I Y, nailagay na nga natin doon sa kulay green, no? O yung tinatawag natin supply. Kung mapapansin natin dito sa ating voltmeter, uh, multi-tester, uh, zero point eight, no? Pero actually wala pa talagang uh, volts na pumapasok halos dyan. Millivolts lang yan kung tawagin natin. Ngayon kapag ka trinotel ko yan, yan, to throttle natin. Yan, tignan nyo mabuti. Ayan, o.
Tapos, ayan, binitawan ko na yung throttle. So mapapansin nyo, bumababa, no? Ayan, umaandar na rin siya. So, yan yung ibig sabihin mga ka-D I Y. Yung isa kanina na controller kasi ay, uh, one point something na, mataas na, one point eight, one point nine na yata yun. So, mataas na yung, tin-, uh, yung nilalabas niya. So, hindi yun normal para sa controller. At, uh, yan, uh, gumawa pa tayo ng pinaka-sample para makita natin yung pagkakaiba. Okay, hanggang doon lang. Uh, maraming salamat sa panonood. Thank you.